Hello. Magandang gabi po, mga ka-senior, mga dudong, mga inday. Kumusta po kayo? Nagbabalik na naman po ang inyong Granny Petty. Ah, so far, meron po akong uh, i-discuss na balita, di ba? Yung trending ngayon doon sa social media. Alam mo naman po tayo ngayon, hindi na tayo kapares ng dati na pwede nating itago yung mga ganong bagay kasi wala pa tayong social media before at saka wala pa tayong mga camera na mga ganitong mga advanced ang technology. So iba na ngayon, kahit na nangyari po kasi itong viral na video na ito is nung yung I think more than ten days na, ganun, parang ganun. Kasi August eight. So, yun, August eight nangyari yung pangyayari na yun, mga ka-senior. So, yung isang ex-police, retired police, eh nanutok ng baril doon sa isang siklista, di ba? Grabe. Parang nakakainis. Yan ang mahirap sa mga may baril. Sa mga pulis, mga mayayabang, akala mo mga siyam ang buhay. Di ba? Kung ano, konting diferensya lang, medyo malamangan mo lang ng konti, lalabasan ka na ng baril. Tama ba? Tama ba yun? Kakainis. So, ito pong mamaya po may ipapakita ako sa inyong video para naman kahit papano ay magkaroon kayo ng idea. Ibig sabihin kung hindi nyo pa napanood uh, ang video na to, ay ipapakita ko po sa inyo later. So, nakakainis itong ano na ito, uh, itong pangyayari na ito, di ba? Nangyari po ito sa Quezon City at kawawa naman ang siklista na siyempre wala naman siklista, ibig sabihin wala siyang kaarmas-armas nung nagulat siya na bumaba yung yung si ang pangalan nitong lalaki na ito, si Willie. Sino ba itong lalaki na ito? Nakakainis, no? Tapos eh, gaganyan-ganyan siya, ex-police pa naman pala siya. Kakainis. Yan ako naiinis sa mga ganyang klaseng tao. Akala mo mga siyam ang buhay. Hindi po ba? Willie Gonzales ba?
Ang pangalan ng, oh yeah, no, Wilfredo Gonzales. Siya po ay nag, uh, meron po siyang baril, pero license naman po. So, yun, kinasahan ng baril yung siklista. Ay, hindi, nakita ko ano eh, parang sinapok or binatukan nung pagkababa sa kotse, sinapok yung ano. Ngayon, after nun, may dala na siyang baril. Kinasahan niya yung siklista. Oh, tama ba yon? Ano naman ang laban sa kanya ng pobreng siklista? Di ba? Nakakapag-init ng ulo yung mga taong ganyan. So, naba, napanood ko rin yung mga press conference ng Gonzales na yan. At yung mga pulis, eh, siya pa, sila pa ang nag, ano, nag-conduct ng press conference para, uh, para ihayag yung side niya na I don't know kung totoo nga ba, di ba? Eh, pinagbayad pa nga daw yung pobreng siklista ng five hundred. Gusto nga daw eight hundred eh, di ba? So, nakakainis. Naka, nakakotse na nga siya eh. Paano nga siya? Ang sabi, meron ako ditong na, na ano, na nabasa. Kasi po, itong si, kung kilala nyo po, si Attorney Fortun, yung, alam nyo, nakilala ko lang yan si Attorney Raymond Fortun nung panahon ni Erap, di ba? Yung President Erap, parang ganun. Doon ko lang yun nakilala. Magaling na abogado ito. At ngayon, ang alam ko, eh, gusto niyang tumulong doon sa siklista na gusto niyang uh, tulungan na masampahan ng kaso yung tumutok ng baril sa kanya. So, ang sabi ni, meron siyang post dito si Raymond Fortun na sabi niya, eh, please pray for my and my family's safety. I will be dealing with people who have scared one blogger and one cyclist. I expect nothing less, but your prayers will be my armor, and so I will not fear. In closing, I recall the I recall these classics, classic questions from the public school in Diliman that I came from in the face of oppression. Kung hindi tayo kikibo, sinong kikibo? Kung hindi tayo kikilos, sinong kikilos? Yan po ang pahayag ni Raymond Fortun. Magal, uh, very good, ano? I mean, kahit na naniniwala kasi si Si Attorney Fortuna, may hustisya pa tayo. So, willing siyang tumulong dito sa siklista at saka dito sa vlogger na uh, inano niya, na ginawa niya ng kaso nung ano na yon, kak, na kumbaga hindi naman kaso kasi nagkaayos din daw eh. Parang ginawa niya ng, ng allegation kasi after nung pangyayari na yon, after ng pangyayari na yon, di dinala daw nung pulis yung siklista sa nearest police station. Ngayon doon ngayon siya, para takot daw yung natatakot daw yung siklista kasi nga naman siya lang mag-isa doon. Puro pulis yung nakita niya. I don't know kung sa Camp Karingal inano dinala ang pobreng siklista. Tapos eh yun. At willing tulungan ni Doktor ni Attorney Fortun ang siklista na yon. At saka parang ang alam ko parang ayaw yata kasi nagkaayos na raw sila. I don't know kung kung pinatahimik ba nung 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 nagkasa ng baril ni Wilfredo Gonzales yung siklista na wag nang mag-reveal kung ano man, 'di ba? Kaya ayaw na, ayaw niyang makipagtulungan kay Attorney Fortun. Ang sabi dito eh, "Good evening, attorney." Siguro meron na silang usapan ni Attorney Fortun. Tapos ito ang sabi niya o sa text, Good, e- good evening, attorney. Pasensya na po. Ayaw po talaga pumayag ng family ko. Sorry po talaga. At maraming salamat po. I, I really appreciate po yung tulong na inaalok nyo." So ibig sabihin, gustong tulungan, inaalok ng tulong si yung siklista ni Attorney Fortun. Pero siguro parang baka hindi natin alam kung anong sinabi nung ex-police. So ayaw din naman siguro nung siklista na gumulo ang buhay nila. Di po ba? Siguro may pamilya na rin. So, yun ang, yun ang sinabi ng siklista. So, nakakalungkot ang mga ka-senior ang ginagawa nitong mga ano na ito. Basta talaga may baril, parang napakayabang, hindi ba? Para bang akala mo meron na silang lisensya na pwede nilang takot-takutin yung isang mal- yung maliit na tao, di ba? I mean, porket nakita nila na nakabisikleta lang yung tao, gaganunin nila, sasapukin nila, tapos bigla nilang kakasahan ng baril. Tama ba yun? Tama ba yung ginagawa ng mga tao na yan? Ay nako, talaga nga naman. Hindi na mapigil itong mga tao na ito sa kasamaan nila. Akala mo may mga siyam ang buhay. At isa pa, ang sabi eh, Nakikiusap daw ang Willie Gonzales, Wilfredo Gonzales sa vlogger, sa mga vlogger na kasi hiyang-hiya na raw yung mga anak nung nanutok ng baril. Hiyang-hiya na raw yung mga anak kasi dahil parang ang sama-sama na niya. Eh ganun talaga, eh totoo namang masama siya, di ba? O ngayon makikiusap siya. Eh nga, noon, wala tayong ano, wala tayong kaparis ngayon na may social media. Ang mga camera natin, eh may mga, ay ano, ang ating mga cellphone may camera. So madaling madali, mabilis na mabilis na kunan ka ng video pag meron silang nakitang uh, anuman na pangyayari, madali nilang maano, makuna ng video, di ba? Ibig sabihin, may proof na talagang may ginawa siyang mali. Diba? Tama ba yun? So, kasalanan niya kung halimbawang napag-uusapan siya ngayon o viral siya, di ba? Kasi nga, sa ginawa niya. Eh, kung hindi siya ganun, di, wala, hindi sana mapapahiya ang pamilya niya, di ba? Kaya yun ang sinasabi ko eh. Eh, ganun talaga. Ang sabi nung ano, nung, nung siklista, sabi niya dito, pinapalabas niya kasi binangga ko ang kotse niya na e-traffic noon. Tapos, ah, nasa bike lane daw siya, yung ano, siklista, nasa loob ng bike lane. Eh, tinapik ko ang sasakyan niya kasi mahuhulog na raw siya sa gutter. Siguro, na, nasa, nakasakop yung kotse doon sa side, doon sa bike lane. So, tinapik daw niya yung kotse nung ano. Tapos, nung, kasi mahuhulog na raw siya sa gutter. So, pagdating daw sa unahan, tumigil siya at bumaba. Pinagmumura daw siya. Yung siklista pinagmumura nung, ano, nung Wilfredo Gonzales. Tapos, bigla siyang sinapok. Tapos yun, ngayon ang pinalalabas daw ng pulis na na-damage yung kotse niya nung bisikleta. Ano ba yun? Grabe. Ginawa daw yun, ginawa fabricated na evidence para mayupi yung bubong ng kotse. Nasa bike pa, tapos nasa left side pa siya. Ay nako, talaga nga naman. Kasinungalingan pa ang mga pinagsasabi nitong Wilfredo Gonzales na ito. Makonsensya ka naman, noy.
Diba? Makonsensya ka naman. Kasi na, nakakaawa naman yung tao. Hindi ka ba naaawa dun sa ano, siklista? Wala naman sa'yong ginawang ano. Tinapik lang pala ang kotse mo. O bakit ganon? Ganon agad ang reaksyon mo. Sasapukin mo. Eh, sa'yo kaya ginawa yon? Ano kaya ang maaano mo? Mararamdaman mo? Matutuwa ka kaya? Ilagay mo yung paa mo doon sa tao na ginawan mo ng ganyan. O, matutuwa ka kaya? Siya ang may dala ng armas at ikaw ang nasa, ikaw ang nagbabike. Tama. Okay ba yon? Ano ang feeling mo? Tapos tinaniman mo pa ng ano, ng mga fabricated na ano yung kotse mo na kunyari nayupi nung ano, nung siklista. Ay, bad ka pala eh. Hindi tama yan. Sayang lang ang pagiging pulis mo, Noy. Sayang lang, di ba? Ewan ko sa inyo, akala nyo mga siyam ang buhay nyo. Akala nyo naman eh. O, tingnan mo. Ang kalbo ka pa. Oh. Kaya tama yun. Natutuwa ako kay Raymond Fort, kay Attorney Raymond Fortun. Sana ah, mapurso mo yung pagtulong at ma-encourage mo yung siklista na na makipag, makipag ano sa'yo, maki, makipagtulungan para yung mga ganyang klaseng tao dapat talaga yan eh kinakasuhan eh. Kasi namimihasa, di ba? Nakaka-bad trip. So, yun lang. Ah, sana meron ulit tayong ma- ma-update ulit tayo by tomorrow, baka sakali. Or I don't know kung, pero in, tinanggalan na raw po ng uh, license to carry, license to have a gun yung Wilfredo Gonzales. Dapat lang. Di po ba? Kasi wala siyang karapatan magbitbit ng baril. Kasi ano siya eh, hindi yun. Ang alam ko kasi sa, kaya ka binigyan ng baril dahil matino ang pag-iisip mo. Diba? Matino ang pag-iisip mo, hindi ka hindi ka madaling mag-init ang ulo mo. Diba? Meron pa nga yan neuro, I don't know kung neuropsychiatric, ano, neurotest bago ka isyuhan ng baril ng owners, mag maging yung ownership para makaano ka ng baril na lisensyado. At alam ko meron din siyang license to carry, lahat yun inalis na. Wala na siyang license to carry, wala na rin siyang license na magmay-ari ng baril. Tama lang yun. Dapat nga pati lisensya tanggalan na siya eh. Di po ba? Kasi wala naman siyang, ano, wala siyang karapatan na magdala-dala ng baril kasi mayabang siya. Diba? Tama lang yun sa kanya. Salbahe siya, bad siya.
Yan ang mga sinasabi ko sa mga tao na ito eh. Akala mga ano, sampung, may sampung buhay. So, isa pa rin po, maiba pa rin po pala tayo. Ang dami pong uh, nangyari sa, dahil sa Bagyong Goring, ang daming nangyari, di po ba? Sa, saan ito? Sa Cagayan, sa Alcala, napakarami hanggang ngayon wala pang, wala pa pong tubig, walang ilaw. So parang nakakaawa ang ating mga kababayan doon, may mga evacuees, meron pang yung parang nagkaroon ng hindi pa naman landslide, bumitak yung lupa sa Ilocos. Ay no, not Ilocos, sa Cagayan. So ingat-ingat po tayo dyan mga kababayan. Ano po? Kasi alam nyo naman ang panahon natin ngayon sa sobrang sa sobrang uh, pag-ulan, kaya ganun ang nangyari. So sana mag-ingat po tayo. Ano pa ba ang ating mga balibalita na maia-update ko sa inyo? Ay nako. So siguro yun lang po mga ka-senior. Kumusta naman po kayo? Sana po eh matuloy-tuloy ang ano, ang pag-e-exercise natin. Ako rin hindi nakakapag-exercise. Alam niyo po ba, ang exercise ko is sa T V. Nanonood po ako ng uh, Zumba. Di ba? Para lang pawisan ako. Kasi iba, ewan ko, pagka talaga may edad ka na, dapat talaga nagsisirculate ang dugo mo eh. So kahit na mga fifteen minutes to thirty minutes, thirty minutes, basta't lumabas ang pawis mo, kumbaga ma mag-circulate ang blood ng mga may edad, kung kaya pa rin lang, why not donut, diba? So sana ganun din po kayo, kasi parang para maiwasan natin yung mga maraming sakit-sakit na dala ng ating katandaan, di po ba? So yun lang po, at sana po magkita-kita po ulit tayo next time. Okay po, don't forget to subscribe my channel, Granny Granny's Vlog. Okay, salamat po. Bye.